Hello mga kalisten! Welcome back to my channel. This is Inday Yani, ang Reyna ng Tahanan. And for today's video mga kalisten, alam mo ba, umiba na rin pala yung ating format sa ating mga profile. Ayan, kung sa Facebook umiba, dito rin pala sa ating YouTube channel, umiba na rin po yung ating profile account, yung kanyang format. Dati, vertical lines. Ayan, dati vertical pababa, ngayon pa horizontal line na yung kanyang mga optional tools. Ayan guys, kung napansin nyo sa inyo ha, pero sa akin kasi umiba na rin. Kayo rin ba mga kalisten, umiba na rin ba yung format ng inyong profile? Let's all watch this. Eto guys. So hello mga kalisten, ayan, andito na tayo sa ating home screen at punta tayo sa ating YouTube app. Ayan, pag-click natin, ganito po yung bubungad sa ating profile account. O di ba, umiba na yung kanyang postura. Dati wala yung nasa itaas. Ayan, yung switch account, Google account, turn on incognito. Ayan, yung history, ayan. So, yung history noon, yung dot sa taas, sa side. Ayan. So, dati dito lang sa taas, no? So, ngayon parang umiba na. So, dito rin yung ating search sa ating mga YouTube. And then, dito sa baba, yung napansin nyo yung U. Ayan, andun na yung ating profile sa baba. And then, dito sa ating playlist, ayan, ganyan na yung ating itsura ng ating profile account sa ngayon. So, sa iba, sa Facebook, iba din yung kanyang format. So, umiba na rin pala dito sa ating YouTube channel. So, ngayon ko lang napansin at guys, sa mga hindi pa update yung kanilang mga profile account, eh, wag po tayo magkakamali ng ikiniklik dito kasi kanina muntikan na ako. Oo, so, ayan guys, yung ating profile, umiba na rin dito. Dati nakikita natin yung join button. So, ngayon parang wala. So, kayo rin ba mga kalisten, ganito rin ba yung inyong format sa inyong mga profile account? Baka hindi nyo pa napansin. Pa-check nyo na mga kalisten para hindi tayo mabigla kung sakali. Baka makapindot tayo ng iba dito. So, andito na yung ating mga notification, nagpa-pop up lahat sa akin mga kalisten. So, balik na tayo sa ating profile accounts. So, ayan, siguraduhin nyo naka-clear history lahat ng inyong mga pinuntahan para tayo ay ligtas sa ating channel. So, ayan lamang guys mga kalisten, ang ating bagong update. So, ayan ang sinasabi ko sa inyo mga kalisten. Ayan, maganda na rin yan para iba-iba yung style ni YouTube. Ayan guys, mas madali naman yung Ano, yung kanyang dashboard, ayan, kung saan natin tinitignan yung ating mga notification, binubview natin yung ating profile account, ayan, kagawa ng paggawa ng playlist. Ayan guys, medyo nanibago lang din ako kanina, pero nung tinignan ko, ganito na pala yung ating format sa ating profile account. Nakakapanibago, no, mga kalisan, pero habang tumatagal, dun tayo nahahasa kung ano nga ba yung pagbabago ng ating mga account. So, ayan lamang po, keep uploading lang po tayo. Naway nasa mabuti kayong kalagayan, mapa ibang bansa man kayo o nasa bansang Pilipinas, mag-ingat po tayo palagi at maraming maraming salamat sa panonood sa aking video ngayon. Sa susunod, panibagong impormasyon na naman yung ating malalaman sa ating mini vlog of the day. This is Inday Yani, ang Reyna ng Tahanan. Hope to see you again on my next vlog, mga kalisen.